Akay magmali man niya to. Ang mali ngani niyo kay matuga kamo kung nano na adlaw.
Ay, ano na kayo mabakal? Ay, ano yung babakal ka?
Eh, siya gang.
Bakit doon yun? Maski din kita magkaradtuan.
Na.
Bakit yun na namumukaw kasi?
Ma-alas 8 na, pukaw pa.
Turog pa ako.
Turog pa yun. Doon ngani ho, nabati ko na ang boses. Boses Tabi ang ano.
Ay, mo. Ay, sala ka talaga.
Oh, di ba, Edna?
Dili sa amo. Sa Bicol, bawal yun ang mga
Bawal yun na sugadson.
Bawal na yan yun mamukaw sin ano, alas 8 na.
Bawal talaga yun. Turog pa.
Kay?
Gusto mo, di ka na makakanhi?
Ah, kay magdiri ako makakanhi.
Kaya na, gusto mo? Di ka na makakanhi?
Kakung diri ko niya apakanhion.
Hindi makatinda, gusto mo yun? Biraw.
Oh, kamo.
Ako nagsasabi sa'yo, gusto mo?
Kay ako nagtitinda lang, naghahanap buhay.
Gusto mo, di ka na makanhi? Kaya papahangiton mo ako?
Ah, kay papahangiton ko man ikaw.
Para na bagay.
Diri man ikaw ang ano, ini ho.
200 lang.
Videohan mo ako. Kay nano, totoo man baga sabi ko.
Na bawal magpukaw sin alas 8, ma-alas 8.
Ano ma-alas 8? Wala pa ito alas 8.
Ay, sus. Nag-aano ako sa oras ko.
Na ano ni Edna?
Nag-aano ako ngani sa oras ko.
Pantawo.
Sus, Maria Josep. Nag-aano ako sa oras ko bago ako maano sa tao.
Kaniyo lang suna bagay.
200 lang. Nakaginhawa ka sa amo din eh.
Nakaginhawa man kamo kay nakasuda kamo kay pautang baga yun. Pera man lang ang patubo ko niyan. Son.
Pangit gud yun na ano mo.
Ay, ay.
Diyos mio. Turog pa ang tawo, namubukaw
Alas 8. Nan, ang tuga niyo, Domingo. Aram niyo, tinukdo mo sa ako, Domingo, nagsurugal. Diri nagsurugal. Nagsurugal, nagbiringgo kamo dun ho.
Boss, di ka magkani.
Ay, ako, diri ako nagbibingo.
Boss,
ang nahangit lang ako kanina, kay nababati ko na ang boses.
Ang 50 mo.
Kanina, doon ako nagtuturog.
Ang 50 mo, boss, di ka na magkani buwas, ha. Bawal ka na di magsulod.
O basta bayadan mo ang mga utang din entero ho.
Wala ko labot. Wala ko labot. Ay, maisugo ka magsukot.